Lumambot na siya, mga kalugit. Ayan. Ayan, mga kalugit. So, kailangan natin to tatanggalin, mga kalugit. Ayan. Actually, sa diving. Ay, mga kalugit, ang laki ng fungus, mga kalugit. Oh, ayan. Ay, mga kalugit, punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal. Ang laki-laki nito. Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mr. Ingrown Davao City. Hello, mga kalugit! Welcome back to my YouTube channel, Mr. Ingrown Davao City. Like and share at pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Huwag niyo po skip ang aking mga advertise, mga kalugit. Kalugit, kamusta po kayong lahat? Meron po tayong customer ngayon, yung kuko ni Sir, ayan, mga kalugit, na raming fungus, my God, mga kalugit, lumambot na siya, mga kalugit, ayan. Ayan, mga kalugit. So, kailangan natin to tatanggalin, mga kalugit, ayan. Actually, sa diving. Ay, mga kalugit, ang laki ng fungus, mga kalugit, oh, ayan. Ay, mga kalugit, punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City. Street lang po yan, mga kalugit, sa guardhouse. Ayan, mga kalugit, shout out, happy 305 subscriber na po tayo sa YouTube channel. Shout out po sa Esperanza po, mga kalugit, nandyan ako galing. Diyos ko dahil nag-vlog ako doon. Nag-vlog ako doon sa Torres Spots. Ito, basta yon. So, mga kalugit, magsa-start na po tayo. Start na tayo, mga kalugit. Ayan, tatanggalin natin itong tumubong nuno sa punso, mga kalugit. Ayan. So, dandahan natin. Natakot ang manikurista ko, mga kalugit, magtanggal nito baka. Ay, mga kalugit, shout out. Ayan.
Pero nahulog ito na.
Ay, mga kalugit, shout out. Nahulog ako sa kanal, charis.
Kabiniga siguro.
Correct. Yung mga kalugit, dami. Oh. So, ayan, mga kalugit, ayan. Nag-gloves na ako, mga kalugit. Dami, oh. Nilagay ko lang dyan, mga kalugit, ang natanggal kong fungus para makita niyo. Sakit, sir?
No.
Ayun, mga kalugit. Kailangan natin dito tatanggalin. Ay.
Ang kalunggo kay madali magdugo, no?
Okay, dali lang putak. Kaya na kayo magamit ng service.
Eh, bakit ako nagkakaroon ng fungus? Saan ako?
Sa dati mo ko, hindi pa nga dito.
Yung mga gamit, yung mga
Na-overcut.
Dati.
ganon.
Yes. Nagkaroon ka ng fungus dahil sa iba-ibang manicurista na ano.
Kasi ma-overcut ang unod. Kasagaran man kay ma-overcut ang
Paano
Ayan.
unod.
mga ano,
Mm-mm.
Kaya pataka cutting sa kilid ba?
mga sarap. Ikaw man dito sa
Dapat ginaano eh, gina-sterilize. Ano ba?
I-sterilize dyan.
Realize dapat.
Mm-mm.
Ang dami oh.
May asin?
Pang pila dito lagi, kung ko karon ang
Try ko casting doon.
Di ano man to? Dali darang ko tagal na to.
Alas 4 na kaya.
Masakit yung ulo ko ka dito.
Cherry, karon raman gyapon na karon anya ba magkaon magyapon na kanon tanawa.
Try ganina ko no.
Bayot magsinigang kog lechon karon.
Dali.
Masarap na sinigang na lechon.
Correct.
Mas masarap yan pag nilagyan mo ng shrimp.
Sa mo tiga pili kay man pa.
Allergic siya.
Sinigang nga litson.
Ang sarap.
Allergies ba yun?
Ah, allergy siya ng shrimp? Kapareho sila ng anak ko.
Ay mga kalugit oh, laki-laki ng kinain ng fungus oh, as in.
Ito na lang buwa ko man lang napalit ko pa.
Ayan mga kalugit, kailangan natin dandahan kasi ang fungus kasi mga kalugit, madali lang yan magdugo.
Ako
At dandahan natin para Makati, sir?
No.
Ay, hindi siya Makati. Hindi Makati mga kalugit, iba ang Makati.
May ari. Kaya nagalugit.
Mga kape.
Makati kami ni sir. <laughs> Ayan.
Dosa. Hindi na pa karon. Hindi na ka.
Ganito ang pagtanggal, oh.
Sila ba ito kagabi eh?
Oo, sila. Siya to.
Mao ba nag-volleyball?
Volleyball sa sanda. Ah, subong na na, sa na.
Sige na mo lagi na yun. Kadlaw.
Ako kay sa volleyball mo ko tambay pa.
Hindi mo yak mo.
Wala ko. Bakul.
Ay, sa mga kita.
Ano niya, bye-bye, thank you.
Thank you, Dad.
May istorya na dito. Sino ka na istorya na kita ka dinurit? Ano na tabok na?
Ikaw ano una?
Di banatan siya ka. Di banatan siya ka.
Lalaki. Nagkakarahulog siya sa ano.
Okay, wala sa wala nga. Smooth ka yung
Ay, dam. Punsa ka, dam.
Pila akong book shared ribbon.
Ichika na, day.
Ay, dili mang
Padalagan siya.
Dalaga sa kayo.
ako mang inquire.
Pag sakit daw sa
Nami milk ribbon dam 17.
Gusto na may gatas tong buka na.
nakuha man di ay.
Tapos napod mi organic 2,000.
Ganda dagan di ka wala sa kabati ka.
Ininet, day na.
Kung may picture
Oh.
Pila ang organic?
2,000. Nanana keratin.
Mas gwapong organic lang.
Organic ka na lang.
Ay, no.
Ikaw naman. Sorry mo ano na siya?
Nagbuang man akong buhok ko, dili naman.
Yan ang baga imong buhok no.
Baga na akong buhok mo.
Oh, di. Dito ka lang sa organic. Ano kayo ito dahil? 2,000 to organic siya?
Nga, magpuro na akong buhok.
2,000 organic o 7 na.
Pag na to siya.
Napod mi 599.
Hindi, 5-5 na yun, sir. Palit na. Kuan.
Sige na. Ay, ito, hapon na ba ya?
Magsinaw-sinaw, magkakota. Eh, nang-inform pa ganay ko. Ah, 1.7 to, no?
Karon ka na lang pariban.
Wala sa tayo pare. Karon dai.
Karon ko kayo hindi ka mag-isip.
Yung bantay sa akong mga bagets.
Ha?
Yung bantay.
Kinsa ne?
1.7.
Kuha.
Gagmay pa mo makay yan na.
Ah, oo.
Ne?
Gagmay pa?
Oo.
Kinsa ni ay? Kung ikaw nagalabay sa kung inanan mo ba? Kinsa ne?
Gatas?
Uy, ako ana pang diet na nga kape.
Pandayot na kape.
Asa yung baso be?
Ano natabo? Nakadugay mo itong babae ito eh.
Ikaw ano chika ah.
Ay, wala man ako chika.
Basta nagkikatawa lang.
Ang ibig ko sabihin, nakilala ko lang si Christian. Eh, bigla man niya na umuwi. Eh, sabi ko, may tsura naman kahit pa paano. Yun lang. Sunod, amo to ang tanga, gina, ano, nagkapawashing ko dito.
Bawal.
Gikunaan mo.
Eh, bigla man siya nadula, abi.
Wow, perfect.
Nagulit ko, sir.
Si Mr. Ingrown, perfect.
Di pa uli na ni Sherwin.
Ah, mugali ni. Di amo to, wala na. Yun lang, bigla na siya nawala. Wala pa ganit naka-avail sa promo.
Mga igasin talaga.
Ay, okay niya.
Ano na tabo?
Ha?
Ano man itong esperanza? Uy, makaugtong na kita dito.
Nag-live pa ko.
Aw.
<laughs> Mga ba yung istorya?
I-edit na lang na.
I-edit na lang na.
Muntian.
Magmasad ka man ko.
Makatawa jud ka sa akong buhat.
Please.
Wala ko kabalo nga may babuhay pag anak ko.
Ah!
Nahuplok jud ko sa luta.
Kabayo ka.
Wala oy, buwag na hindi oy.
Ako nakabigaon na ako.
Akong relo nga tong ano nahulo nasulod jud sa kanal ba nung
Lapukan day.
Uy, grabe kay lutak day diri sulod jud oh.
Ano ba na nga, di ka mo
Dulom-dulom gani.
Sa unahan din lang balay kay ano man, daghang mga tao. Sus, dito lang ba sa unahan, banda. Pero kay wala siya kabalo nga. Kundi ay. So tayo naglagan ka day kay.
Sabi na akong kay Ripon ko ba.
Ah, puka kayo.
Nagdago man ko, nahulog jud ko sa kanal eh, nga haplak jud akong lawas. Buo.
Wala sa sus,
Makatawa po ko itong gagabi nga gibuhat sa akong bala, Ginoo ko.
In-rape ka nila?
Mula nang
Pero namit man ang rep day no.
Ay, <laughs> diyan ang rep nga ano ng refrigerator.
Nang refrigerator god nang murag daw yung kuan niya good forma niya ng rep na ano. Itong isang klase.
Hindi na ginapilit ba? Sa imo, excited ko sa mami.
Ayun mga kalugit, oh, sobrang lalim, Ginoo ko day. Fungus pa more. Ayun mga kalugit. Hindi na kati, sir, no?
Hindi. Pag hindi makati, ano ibig sabihin?
Wala na.
Hindi na rin ako nakakati.
Ay.
Istorya na wala. Ay, edit. I-edit na lang wala na.
Ang kalain na kapoy mag-edit eh. Karon mo man eh. Kay magchika ta about sa kay Dr. Jose Rizal nga
Uri.
kinabuhi.
Ay, nako.
May man ka kay.
Lalo mo.
Itong imo da ato lang to sir no.
Sino?
Itong imong sunoy.
Alaga ko? Wala, uy.
Ah, wala na.
Nag-asawa na mo nang inaistorya namon duha ang ato nag-rent gani isang restaurant. Why ron?
Ay, amo tong lalaki nga.
Amo to.
Ay, amo di ay to. Abi na ako, anak ko to.
Adopted na ako, ino na ako. Alangan sabihin ko ako itong lalaki.
Gani.
Amo to siya. Nagtawag naman karon ka pa nga isang gas kay istorya daw kami kay gaaway sa ay nako, Ginoo ko. Imbis na wala ay, abi ko anay nakagawas na ako hindi naging 27, bata pa yan siya nung ano.
Pila edad ato?
In love ka, sir. In love ka sa iya.
Hindi naman, pero manggut, parang ako kasi pag may alaga ako, hindi ko yan iniisip na ibang, parang anak-anakan ko, parang family.
Ah, oo.
Then at the same time, kung ano binibigay ko sa mga anak ko, minsan nga mas mataas pa yung bibigay ko yung anak ko ng Samsung, kanya iPhone.
Kasi, nung nag-away kami ng kasagsagan ng away namin ng asawa ko na sa Japan, lumayas ako. Siya kasi nag-alaga ng mga anak ko, 2 years. Bata pa yung anak ko. Kumbaga, siya yung taong hindi yun ang arrangement namin. Yung, hindi kami nagsasabi ng I love you, hindi kami nagsasabi ng ano. Umi-score ako, nagpapa-score siya. Pero, yung action namin, mutual.
Correct.
Walang ano, ayaw niya sabihin na uyab ko siya, di ko siya gusto. Basta, nag-sex kami, something like that.
Karon nag-asawa siya di.
Wala na, kayo, asawa naman. So, gipaplastar ko ngayon.
Ah, ikaw pwede ko ba?
Amo man ang kinabuhi sa mga payo.
Ayan, shout out!
Hala ka oy.
Pila ka,
Bayot ka daw.
Uy, napabayot-bayot lang ko para makatsupa na sa mga.
Hindi, uy. Ay, mga kalugit, walang scripted po ito.
Kayo, yung first time niya ako makita, huwag niyo na i-question kung bakit.
Correct.
Basta ang tao pare-pareho lang yan.
Gani.
Ang babae chumuchupa, ang lalaki chumuchupa. Huwag mo nang anuhin, huwag mo na i-question kung anong mga binigay.
Di ba na naman?
Alam mo na yan, di ba?
Surgery.
Wala, wala pa.
Wala pa siya.
Si ano tana to? Tong
The first na kita ko si sir, kabalo na ko. Kay the way siya mag-istorya.
Oo.
Kasi siyempre kami nga mga bayot mga
Mas smell mo.
Pero Kuya Manila kung ano hindi ko yung ano yung ah. Bayot ka.
Dili ka mag
Hindi, never, never question yun. Kaya may tao na ayaw.
Oo. Wala ka na lang siya mag-open para sa
Hindi ako sanay na sa amon din nga doon ni Bayot.
Hindi, sanay naman ako dyan. Yan, babae ng bayot man po na siya. Actually, ikaw tsaka siya ang bago.
Tumay guys. Abaw ah.
Hi, Dam.
Pababa ka na na.
Ano naman naka-istorya siya.
Ex pa. Ex. Tulog ko. Kaya mo pa. Kaya naka-video mo.
Hi, Dam.
Slim din, makaslim din mo makaanak mo. Mabuntis na
Sige na sa mo
Ano yung butang mo?
Ano, Betadine nga ano.
Kaya ka rin ha.
Sa
Plaka niya. Para mga iba-iba po.
So ayun, mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share at pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. So mga kalugit, okay na po, ayan. Okay na, sir? No, walang dugo. O, di ba? Perfect. Bye!